Ari sa ta mahigala sa atong grupo sa mga magicians. Kaya nindot ni mga suki tigpaminaw ni as Idol Boy K B. Idol Boy K, good morning nimo.
Maayong buntag, Attorney Ruphil, maayong buntag sa ato ang mga suki og idol, labi na sa norte pod, Attorney, daghan kitag listeners didto.
Mm. Mm. Mm.
Pero buwag, Attorney, gahapon maski naa mi sa pungtod San Remigio, naay ni kamay na to, Attorney.
Oh. Oo.
Scrap batik scrap sa Attorney unya sige siya pada sa D Y H P Sumbunganan.
Mm. Mm, so salamat kay no.
Nagsubay gid siya unya pasalamat siya kay pagkita na sakyanan kay siya nga naa ta alang sa katuyuan, Attorney Ruphil.
Mm, nindot kayo, nindot kayo.
Mm.
Abi ni Boy Kimo ni atong ampingan nong ang atong kredibilidad sa Sibianan kay anong dako kay ta karon four point one million may atong dawat sa para sa Northern Bogo.
Sus, para buyag.
Ang sa Davao murag two hundred thousand kapin ato na ipadapon sa Davao, no.
Mm.
Uh, madagan po na to nga matay may ganan gani kay I hope dili man pun-an in town.
Mm.
Hopefully walo tong ila dito nga nangamatay ang ato dili daghan magud kaayo. So mo na nga nahatag tag tag fifteen thousand sa mga kinabuhi in town nga nakalas, no.
Tinuod.
Oo. Unya usa ini kanang pagsalig ba nila. Mabita to ako nang gi-interview to si Ma'am Liton kay kuan lagi sa boy kay nga ni kay hatag na to ni Ruphil ha.
Tinuod gyud.
Ayaw gyud ihatag ang tuglain. <laughs> Kay daghang mga scam labi na sige kabati sa Inday kin ba.
Mm.
Mga problema karon sa nasod ba daghang mga kurakot, no?
Tinuod gyud.
Hindi mo masaligan ba asa to ihatag itong kwarta basin nga hinuog magkurakoton sad. No? <laughs> So pasalamat ta nga uh, ilang gisaligan ang D Y H P, gisaligan tanla diri ah. Mo lagi na nga sa iyang pagsalig sa nato siya ayaw itunol sa Atty Ruphil gitunol. <laughs> So salamat kayo.
Kay di- dili man nato magic ang kwarta, attorney.
Oh. Oh. <laughs>
Sila ray mo magic ron. Pero kani, Attorney Ruphil, ah, dako kay natong pasalamat una kay katog yung pagpahigayon nila ato Oktubre siyete ug otso, ah niingon gid sila daan nga Idol Boyki, amo gid ang ipadanin ninyo.
mm. Mm. Mm.
Uy, way problema gid dol, salamat kaayo.
Mm. Mm. Salamat kayo.
So tuod man karong buntaga ila nang gibitbit ang mga kinahon nga mga ah, relief goods, no, mga canned goods, tubig, Attorney Ruphil.
Mm. Oh.
So sa ginagmay nga paagi kauban nato ron si Maisel og si Mark.
Mm.
Kani si Mark mo nimong na nakaabot sa ako ang birthday, Attorney Ruphil.
Ah, Mark. Oh, naka-magic ni Mark dito na.
Oo.
Oh, nakatanaw ko magic yun. Ko, uy.
<laughs>
Magic no no ko tinuod na magic no. O baka kumalipat lang ani. <laughs> Si Mark, usa to apelyido ni Mark?
Ah, Carretero, attorney.
Karatero, no?
Carretero, Carretero, attorney.
Caritero, Attorney Ruphil. Og si Maisel
Karatero, okay.
Nicel.
Maizel.
Nicel.
Nicel.
Nizel, Nizel.
Nizel. Unsa may apelyido nimo, Nice?
Mm.
Quezon.
Quezon.
Quezon. Mm.
Okay. Di ba kini ni ang nagtrabaho na magkakaroon kini ni ang Mark?
Ah, sa karon, attorney, kay nipahuway sa ako, attorney, kay syempre naa man jud ko'y gi-goal sa akong kinabuhi gyud.
Mm. Mm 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 mm.
So ako lang sa to siyang i ikuan sa i ikuan na to sa atong Ginoo. Sa karon kay ako ang focus karon sa ako ah, sa events o ilabi na kaning pag ginagmay nga tabang namo labi na sa amo ang grupo, attorney.
Mm. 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 Nindot mo ka nagkasinabot sa no? Unsa man inyong grupo? Cebu Magicians sa man eh?
Ah, mo na siya, attorney, the Cebu Magician
Be? The Cebu Magicians
Association.
Association.
Association. So doon na mo association sa mga magikero din eh?
Na, attorney, kay kuan man lain-lain ni siya whole kanang whole Cebu City ug Cebu Province.
Amo ba? Oh. Oho.
So among gilikom ang tanang mga magikero. Actually dugay sa una.
Unsa man ning magic magic yun? Doon na mo'y eskwelahan ani, doon na mo'y training ani, unsa man ni? Na mo'y Asa man doon ba mo'y ibuta pareha ba nang sa Harry Potter ba, Wiki? <laughs>
Hogwarts.
Nga naa ba eskwelahan ba? Oh, unsa man ni namoy kuan ani, namoy trainer ani, do namoy kuan ani? Unsa man ni?
Kumo Kumo na attorney mo enroll na lang ta, attorney. <laughs>
Oh. <laughs> Basta maka-enroll ta, be atol pangutan-on may kalagay. Ang sa grupo, The Cebu Magician Association. Okay, Cebu Magician Association. O mao na ilang picture oh. Unya, naka-magic ra ba ni pag birthday ni Boyke? Nakaingon ko Boyke. Eh, tinuod man, no?
Straight to the point.
Na atong tagag pagtagad may gala artas to mga magicians, no? Human sa atong pag-interview ni Ma'am Jilic kay kini ni ang artas to mga magicians. Ako na tong gi-accommodate yun mga higala kay katong iyang iyaan pertigod ka ah kuan na to, datig paminaw na to. Tigsunod gyud tong programa nya mao lagi iyang sa ngano man nga kuan. Niadto naman kandi man sa attorney may nagdawat. Eh, kuan gyud dito kay makasiguro ta kay lisod na kayo nga daghan naman sa Pilipinas ron bida. Lisod kayo. Duda gyud ko ning kuan ano tungod ining mga corruption nga issues ron. <laughs> Ato mga igsuon tos gawas na suday. Wala na sa di mo salig D O H P rami, ha? Wala man na ka kuan na sa ko ba nakasabot sa ko taon mga kaigalaan kay istorya ni Ken Galinia kagahapon. Ah, mo na gusto gyud sa makakuan ngano mo pa picture bisag picture na ni attorney. <laughs> Ana dawat gyud dito ang uh, kwarta, ha. So mo na ato gito gikuan mga kaigalaan pero ah na kuan na sad ta. Ah, pasalamat na sad ta no nga kanang inyong pagsalig sa Sibianan padayon no. Nunot ining grabeng issue sa atong nasod ron pero at least naa poy mga tawo nga ato bang masaligan ba no. Unya kami among gimintin na dito Sibianan D Y H P o I F M kay the more nga makasaligan ta, the more nga makatabang ta. Kay og uy salig ang mga tawo na to biki panawagan to. Ah, di may anak diha. Di ta katabang no. Nya nga to ba nga daghan tang mga kaigsunan nga nagsangpit natog panabang na ato sad matabangan. Na hasta ni ato mga kaubanan karon ni mga magicians may gala. Kini sila pag birthday boy kini adto ni magic magic ni dito. Ako mismo nakakita gyud ko, ha. Nagmagic to na napurma to. Ang ako naong siguro to Vicky, no? <laughs> Napurma niya. Wala tinuod no niya napurma lagi. Magic magic ko na hunahuna nako baka ko lipat adto no. Na atong balikan mahigala sa Idol Boyke kay kining atong mga bisita karon licensed teacher ba ni si uh, Mark no? Unya kini pong atong kauban si Nigel nag-work ba ni og online na iyang kuan ron. Pero gawas ana napos sila magic magic sad kay mao man ni nakapahuman nila og eskwela Boyke ang ilang pagka magicians no. Paglihatag lingaw ba nya makakwarta sila na naka-eskwela nakahuman no mo na nga medyo alegre nila no. Diyan na po sila grupo di ay diha sa kuan kini ni ang dinha sa Cebu. Pila man kabuk membro ninyo inyong The Cebu Magicians Association. Boyke, balik sa nimo, Boyke. Oh.
Attorney Ruphil, maayong buntag balik nimo diha.
Maayong buntag.
So di, karon attorney, ah, ang atong donasyon di gini ma-magic nila.
Mm.
<laughs> Kay naka-safe gina nilang kasamang Marisa.
<laughs>
So kani sila Attorney Ruphil, ah, malipayon kay ta kay again pagwa pa ni nila gihimo ang October seven ug eight nga event ni inform na gid sila.
Ah.
Nga bisag pila kuno ilahang mabitbit, ingon lagi ko wa gid problema idol, ilag yung i-endorse diri sa D Y H P I F M.
Mm, inform sa daan.
So dito pa lang daan nalipay na kay ko.
Mm.
Sige lang do, pasalamatan nato kinsa inyuhang mga nakauban ato kay murag gagmay ram ni nga area attorney, ah, Wing It kanang murag kan-anan dol no, nay murag kan-anan nga ilang na partner Attorney Ruphil.
Mm. Mm.
Unya ah, sa unang adlaw diri sila sa Bone and Pixels. Bone and Pex- Pixels diri sa Orhelio.
Mm. Mm.
Unya ang sa ikaduha sa Just Wing It Banawa. So nangita ra gid sila venue attorney nga makapalingaw sila o kinsay audience didto maoy muhatag bisag pila lang Attorney Ruphil.
Mm. Mm. Mm.
So k- kani pod sila attorney kay hinumduman katong human sa pandemic nga or wa pa di pandemic attorney, aduna tay mga palugaw didto sa mga kabataan nato sa mga barangay.
Mm. Oh.
Kaning grupo nilang Mark iyang makauban kani adto maoy tiglingaw nato. So naatay lugaw, naatay magic sa mga bata.
Mm. Oo, oo, oo.
So taod-taod na ni nato sila na partner Attorney Ruphil. No dili ni ingon nga kana bang murag bag-o lang sila ni sud nato kani si Mark ug ang iyang mga karaan pa nga mga kaubanan kay dugay na nagsuporta sa D Y H P I F M.
Mm. Mm. Oo, salamat kayo sa iyong pagka-listeners, pagka-supporters atong Sibianan D Y H P ug I F M.
Mm.
Pero kini bang og panalita <laughs> di wa gyud mi plano mo kompetensya ninyo ha. <laughs> Pero kana bang unsa man ni mo eskwela ta aning magic magic or unsa man ni kana magkakat-on ta ba? Unsa man na inana?
Oo, sa ako ang case, attorney, kay naa jud ko'y gi-mentor na na nagtudlo nako na na ko'y mentor.
Oh. Nine min oh.
Actually na active pa siya karon, na siya sa Talisay, si Kuya Dong Igot.
Mm.
Maestro sa na siya kay kuan man siya kanang kanang license man sa tiya teacher.
Mm. Mm. Mm.
And then at the same time kay siya gid akong gi-idol gyud labi na sa stage and then gi-close up ko.
Mm. Mm.
And then sa imo na Isel.
Sa ako, attorney, kay um, sa mga ka-grupo nako murag nag-share lang og mga ideas ba.
Mm, mm, mm.
Then hantod sa nagkadugay kay murag kami na gani ang mag-create jud sa among kaugalingon nga nga trick or magic.
Oo, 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 oo. Asa man tong naba kay video nila katong pag birthday nimo ba nagmagic sila ba?
Ako i-check attorney ha. Akong
Ah, asa man wa iwa hatag ko ni Muel ko na be.
ako i-forward dito.
Pakita to sa kuan kadali.
Sakto duha ba sila attorney, so sakto ra natin mentor sa usa nila.
Oh. <laughs>
<laughs>
Oh, naka-magic man sila atong kuan. Ato pag uh, birthday nimo Boyke, katong nga kuan. Oh. <laughs> Lingaw, lingaw to mga bata sa gani mga dagko lingaw man gani. Wala, nga ano ka to no? Nga kuan man. Pero kana na ang uh, amazing ha, kana na ang inyong kuan. Lahi po ng mga magic nga nang naiuban nga maglatin-latin man ang uban. Unsa man na? Lahi po na na. Or kini inyo tricks ni or na po yung mga gahom-gahom ni latin-latin ginagmay. <laughs> Ha? Ay, oh, pwede po itug-an ninyo, pwede po ay na po ninyo itug-an. Pwede naman po.
Kana mo kung uban, attorney, kay amo am gud kay entertainment magud.
Oo. Oh, entertainment man, oo.
Oh, lingaw lang. Naa gyud siya, naa gyud mi gitawag nga mga illusions, kanang trick.
Mm, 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 mm.
Kaso lang kay sa art namo as magic ay we considered is it as an art man gyud kay if masakpan ka, dili na na siya art, dili na siya magic, so wala na ang tanan.
Mm, mm. Mm.
So ang kanang ingo, imong giingon, attorney, nga
Mm. O pwede po ninyo itug-an, pwede hindi na lang po, no?
ay, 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 kuan na lang, at least ang amusement na lang gihapon ba kay ang amo among mission o goal sa amo ah, sa Cebu Magician is amo ang ipadayon ang value sa magic, at the same time is kanang maghatag mi lingaw and then among buhion lang gihapon ang Cebu's Magician.
<laughs> Bitaw, pero oh, naaman, oo. Mm. Mm. Yeah, oo, oo, oo. Di ba ikaw pod na Naisel?
Oh, yes, attorney. Actually, sa katong imo pangutana ganiha, kay naa man gyud uban nga klase sa magic, for example kanang naay uban namang budol inana kay same ra man na siya part, pero ang amoa kay gi- gigamit
Oo. Oo, oo, oo.
Gigamit sa tinuod.
ra jud namo siya sa entertainment ug makapalingaw sa tao.
Oo. Mm, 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 mm.
Unlike sa uban nga gi- ginagamit na nila og kanang dili maayo.
Oo. Pero kamo mga professional naman mo, pero kana inyo nakatunan sa una pa, hantod karon, pro inyo pong gamit-gamito, no? Nga inana na mga mga activities na na, na mga mo-hire ninyo maglingaw inana, no?
Yes, attorney.
Oo. Daghan mo ana diri Cebu nga grupo ninyo?
Oh, attorney, ubay ubay sad mi ang amo ang mga magicians diri.
Mm.
Nagbuhat mi og grupo kay ganahan mi nga amo adyong i-preserve og amo adyong i-klaro ba kay sa event industry mo gud, attorneys, di mo gud kalikayan nga na naay kanang gamay ang presyo, naay gamay ang inana.
Mm. Oo, oo.
Ang amo, attorneys, ganahan mi nga amo lang siyang isakto nga malipay ang client, at the same time is dili sad mi lugi kay nahulog man mi nga professional magicians.
Oo. Mm. Mm. Mm, mm, mm. Bitaw, bitaw.
Straight to the point.
Oo.
Na Nako nakuha nga video, attorney.
Asa man katong sa
Pero ang I don't know kung ikaw ba ni attorney, pero mao ni ang usa sa mga sample niya.
Oo.
Akong gisend ni kasamang Nems pag birthday last year.
Aman ko na names, eh. Oo, oo, oo. Last year nga birthday nagka kuan siya naka naka-perform nito og magic dito. Na-amaze gyud ko ha nga. Patay kuan ano? Ah, asa man to names? Pakita ko no names eh, gamay lang names. Kini si kini ni ang kuan Mark. License na ni siya nga teacher, no? Unya pagkahuman uh, nagkuan ni siya. Ah, magic magic na sa imol to inyo sa una.
Sa imo lang mo tapukan. Sa imo gyud mi magtapok, attorney, oh.
Tapukan na, no? Oo. Kanang mag-magic nga nang magdaog kon pa entertainment gyapon pa mamaligyag tambal lahi po na sila nga grupo.
Ah, mao sa na iyang <laughs> mao sa na iyang kuan, attorney, mao sa na iyang style sa iyang pagpangita kwarta.
<laughs> Oh, lahi po. Pero mo na kuyuga sa inyo inana nga mga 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 abilidad. Wait, inana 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 oo.
Maura, maura siguro. Maura tingali.
<laughs> Ngilngig kay inana po ha.
Dara, dara, attorney.
Asa man mo ni? Sige kuno be. Na na si audio dong. Na audio ni dong.
Sa Siquijor. Okay.
Okay.
Idol Clint, say stop.
Okay na ha.
Ah, balik ka. Akong balikon, ako ipakita nimo nga lahi-lahi siya nga baraha.
Mo ni Mark ha.
Okay?
Birthday ni sa una.
Say stop lang. Okay? Go.
Stop! Hop, sure ka? Or ganahan ka mo padayon pa ta? Ah, sige, stop ka diha. Okay, Idol Clint, nako ipakita nimo baraha. Ayaw ipakita nako pero imo siyang timan-an. Ibutang. Kuha, kuha. Kita ka baraha? Kuha. Okay. Kuha, kuha. Okay. Okay, gahod gikan sa Siquijor. Okay, Idol Clint, say stop. Ah, balik ka. Akong balikon, ako ipakita nimo nga lahi-lahi siya nga baraha.
Ato ra ko sa likod ay.
Okay? Say stop lang.
<laughs>
Okay. Go.
Stop!
Hop, sure ka? Or ganahan ka mo padayon pa ta? Ah, sige, stop ka diha.
Ah, sige, sige, mo na sample.
Okay, Idol Clint, nako ipakita nimo baraha.
Sample na ni. Murag wa matiwas si Boy kay?
Ayaw ipakita nako.
Wa matiwas.
Ayaw na ipakita sila, attorney, kung dili ikaw ra gyud ang motimaan na na.
Oh, diyan na.
Tanawa.
Diara niya mo na ang ako din to last year ni. Tawa oh.
Very good. Okay, now this time, attorney, is um predict og line card. Ato siyang i-predict og line card.
Ini mga bata ang gimagikan ha, kay kami ni. <laughs>
Ah, dara. Okay, attorney. Thank you so much. Okay, so attorney, say stop. Stop. Okay, so ibutang yung card. Ibutang yung napili yung card. Okay, so ikaw na may nakatiman na to, di ba?
Okay.
Okay, so this time, attorney, ako na lang ipakita sila para na i-prove ba. Okay, so timanin niyo yung card nga gipili ni attorney. Mo na siya. Ako ibalik mo na siya, attorney. Okay, very good. Now this time is um ato siyang i-shuffle. Okay, so attorney, first prediction. Um, is this your card? The five of heart? Dili siya mao. Dili siya mao. Okay. Um, it won't matter kung unsa man gani. Um, akong balik ko na dili siya mao five of heart. Dili siya mao, attorney. Dili siya five of heart. Okay, so this time is um uh I don't pwede ko para sa lighter. Lighter. Ah, dara light. Okay, so attorney, uh, please to light sa kwan. Okay, now this time is nato siyang hold gamay, okay?
Ako may assistant ni Mark ani ha.
Ya, hunaw na ang imong card, attorney, ha. Okay? Na-feel na nimo ang heat. Okay? Attorney, um, isulti imong napili ng card.
Seven Diamond.
Se- seven, dili to, five of heart. Mo ni siya card. Seven of diamond.
Amazing kayo mahigala. Okay. Sige, Katdong, ay lang kayo ipalabi og uh, kuan ang tanan nga mga sekreto.
Mao din na ka-preserve si Boyki sa iyang birthday last year to nga birthday ni Boyki, ha? Nag-magic nito Mark mga kaigalaan na amaze gyud ko to tinuod ba no? Okay, so kini ni ang Boyki.
Attorney Ruphil, ah, dako na to pasalamat una again on behalf gyud sa D Y H P I F M kay ngano, attorney, pwede ba gyud nga sila mo adto, pwede nga ilang i-donate og lain, pero ang ilahang pagsalig naa gyud sa D Y H P I F M.
Mm, mm. Mm. Mm.
So labing una, salamat gyud kaayo unya. Pero may ginasamoy nga, Attorney Ruphil, ilang grupo nga og naa may kalihukan dol, wa gyud problema, mapalingaw mis mga bata kay kana bang naay mga masunugan, s- stress debriefing ba po ni Attorney Ruphil, no, makawagtang bud sa stress ba nga maglingaw-lingaw ang mga tao.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm. Mm.
So mao nang mapasalamaton kaayo mi ninyo. Unya basig naa sad may ganang pasalamatan sa inyuhang gihimo pod, pwede pod ninyo pasalamatan karon, idol.
Mm. Oh, shout out magha.
Mm, no shout out.
Oh.
Um, ganahan sa ko pasalamat sa katong mga sponsor na naghatag og um, venue sa amoa.
Venue.
Mm.
Katong si Daniel Las sa Pons and Pixel.
Mm.
Salamat kayo sa iya ano kay free ra man to iya paghatag sa amoa.
Mm. Mm.
Um, una mangayo kog pasalamat sa ato ang labang mga gahom kay una gitagaan mi niya kani nga talent.
Mm. Oo.
So kani nga talent, according sa akong amigo nga si Naisel, is among gigamit sa tinarong. So meaning nga na kabalo mi nga although nga kami sa among kaugalingon is lisod man gyud mi kay syempre nangita mig pangwarta, at the same time is ni trabaho pa mi, and then ang kanang pag-magic namo, attorney, is part-time lang.
Oo. Mm. Mm.
Sa una na mainline ko na kay estudyante pa ko, karon kay nakahuman na gyud, naka-license na, so mangita kog work, at the same time is kanang mag-magic ko.
Mm. Mm. Mm.
So amo ra siya siyang gi-return kung unsa ang among nadawat nga blessings, among i-return ngadto.
Mm. Mm. Mm.
So pasalamat mi una, oo, mo lagi, attorney.
Nindot nila. Oh.
<laughs> So una sa Ginoo gyud kay siya may naghatag sa among pamilya nga ni support namo, and then sa mga kauban namo sa Cebu Magicians Association.
<laughs> Ah. Mm. Mm.
So nagtinabangay mi, although nga bisag gamay ra gyud among mahatag nga donation, attorney, pero kabalo gyud mi nga amo gyud ang gi gikan sa kasing-kasing, attorney.
Gikan sa kasing-kasing. Oh.
Walay kurakot, attorney.
<laughs>
<laughs> Wala na namo, attorney. Nya ikaduha, attorney, is nganong D Y H P man kay una, number one, ikaduha, mao juy madali-dali na mo og duol gyud kay very approachable una, attorney.
Prebuyag. Salamat kayo. Oh. Salamat.
Si Idol Boyki, grabe approachable. Inig ana nako, "Idol, na event, unsa may maayo ani?"
Mm.
Hatag na mo diretso diha. At least makita ba.
Mm.
Og sa mga kato si ma'am sa Just Swing It, si Maria Wilma Monares, daghan kayo salamat, ma'am, kay imo jung gipa-utilize ang imuhang restaurant nga adto.
Mm. Mm.
Lami ilang mga pagkaon nga to, attorney. May tag mga <laughs> makaduha mga tubuhon ba.
Mm. Mm. Puhon, puhon.
<laughs> Oo.
Oh.
And then sa akong pamilya, maura maura akong mapasalamat.
Mm.
Salamat.
Attorney, ma, kani sila nga klase sa trabaho, attorney ba, makarelate ba ang mga singer, mga host kanang events, attorney ba, nga naa kay profession pero naa poy laing passion nimo.
Mm, mm. Mm.
Nga usahay mag ang uban di nila mabalanse, pero siguro good thing sila, attorney, nga nabalanse nila.
Mm, mm, mm.
No, kay na may uban, attorney, nga mag singer singer na lang gyud, no, mag ah, events host events host na lang gyud.
Mm, mm, mm. Mm. Mm.
So I think kuan sad mo, no, kanang swerte pod mo nga inyong nabuhat ang duha ka mga butang nga naghapon tay bread and butter and at the same time ang ilang kasing-kasing nga pag magic magic unya I hope nga daghan pag mga kasing-kasing ang mga magic nila.
Mm.
Na kanang mga gahi kani adto ba na mapahumok nila, Attorney Ruphil.
Mm. Mm. Oo, kana. Basig na sa panahon boy, ato lang is-arrange boy kay unsa man ning kalakiha.
Oh, so magpa-mentor na ta, attorney. <laughs>
<laughs> Pa- Pamintor ta ni. <laughs>
Nya kanang na sila ba nga kinsa may kanang bata diha nga mo volunteer kanang sa mga magic na, attorney.
Oo.
Nya man usahay mauwaw ta ba.
Oo.
No nya marukoy man ni kay ikaw magiiyahang giko. <laughs> Kamao sad kamao, attorney.
Ako mo nahimong assistant niya.
<laughs>
Oh, last uh, last year. Oh.
Again, ah, salamat kaayo sa Cebu Magicians Association. Unya, salamat Attorney Ruphil ning kahigayunan pod nga makapasalamat sila ah, sa D Y H P ug I F M. Salamat, Attorney Ruphil.
Salamat, maayong buntag ninyo o Mark o Ganisel, salamat kayo ha sa inyong pag-ari sa atong Sibianan. Salamat Idol Boyke. Alas sa nuwebe trenta na mga kaigalaan, aritas tundugan pod nga mga issues karong uh, taud-taod mga kaigalaan. O nya ato sa pareporton sa kasamang R V Veloso kadali kay dunay mga sinkholes Boyke didto sa uh, kini ang San Remigio pinakadaghan ang sinkholes. Oh, dito mo kagahapon. Oh.
Sa Hagnaya Integrated nga tunghaan, attorney, katong sa gawas kay Attorney Ruphil, grabe yung lawman, attorney eh.
Oo, oo. Mm.
Actually, attorney, sa San Remigio katong unang wave nato dito mi sa Bangkasan.
Oh.
Sikit-sikit ra katong sa Sansan nga naidap-daplin sa dagat niya ang mga residente, attorney. In fact, nagini duol nako nga pwede ipahibaw na Attorney Ruphil. Kay ngano ang ila, attorney ba, wa pa sila klarong mensahe gikan sa PHIVOLCS or gikan sa L G U, pero kagahapon, attorney, sa matag bisita nato ang mga taga Geosciences ug PHIVOLCS nagsige ra gid sad og tuyok-tuyok didto.
Mm. Mm.
So siguro padayon pa ang pagsusi unsa may rekomendasyon nila ngadto sa mga residente, Attorney Ruphil.
Mm. Mm. Sige, salamat kay Idol Boyke sa imong uh, uh, paghatag panahon sa diri sa atong programa karong nga buntaga.